Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay katatapos ko lang magtanggal ng mga damo dito guys. Ayan, malinis na guys. And dito rin, malinis na rin. Ayan. At parang galit yung, ayan, oh, grabe. Ayan. Baka biglang umulan. Tapos, yung mga babies natin dito sa ilalim, okay naman sila. Ayan. Kitang-kita na guys at malinis na. Ayan, malinis na yung mga babies natin. Tapos, dito rin sa kabila, ayan. So, mayroong nag-ano nga pala kung hybrid yung ano ko. So, napagkamalang hybrid. Hindi po to hybrid si Lovely Rose. Ano po to siya? Yung normal lang na Lovely Rose. Malaki lang siya kasi dito ko siya tinanim. Wala pa akong Lovely Rose na ganito kalaki yung nakatanim sa pot. So, first time kong nagkaroon ng ganito kalaking Lovely Rose na nakatanim dito. Ayan. Diba? Sobrang laki niya guys. Oo. So, hindi to siya hybrid. So, hahanap tayo ng Lovely Rose na hybrid kasi hindi pa ako nakakita ng Lovely Rose na hybrid. Tapos, meron ako ditong tinanim na mga ano, Darlie Sunshine. Ayan. Rain or Shine. Tsaka, si Ghost Plant. Rain or Shine sila dito guys. Ayan. Nilagyan ko ng ganito para hindi sila, ano ba yun? Yung damo. Ayan, hindi tubuan ng damo kasi mahirap magtanggal ng damo kapag nandito sa mga ano nila, puno nila. Mahirap tanggalin. Kaya, ayan, naglagay ako nito. Ayan. So, ito naman sinarado ko na kasi baka biglang umulan. Ayan, sinarado ko na. Ayan. So, kanina, napakainit kanina guys. Sobra. Nakaka-heat stroke sa sobrang init. So, pasok tayo dito sa loob. Ayan. So, meron nga pala ako ditong tinanim na sedum. Ang pangalan nga pala nito ay si, ayan, Tricolor Sedum Spurium. Ayan, maganda siya panlagay sa ano, arrangement. Tapos, ito sedum din to siya. Leaf propagation nga pala to siya. Ano to siya? Mga dahon na nilagay ko sa ganitong pot. Ayan, binudbud ko sa ganitong pot. Tapos, ganito na siya kalaki, nilagay ko dito. Nilipat ko lang dito. Tapos, ito yung kinuha ko doon sa garden na mga major. Ayan, oh. Nag-dry yung stem. So, uulitin ko na lang to siya. Itusok ko na lang to isa-isa kasi mabilis lang din naman magkaroon ng ugat tong si, ano, major. Yung mga sedum, mabilis lang magkaroon ng ugat. Ayan. So, meron ako ditong hindi pa naitanim. Ayan, oh.
Gilagay ko dito sa ilalim kasi mayroon na siyang mga bagong baby sa dahon. Ayan, oh. Kung nakita ninyo guys, ayan, oh. Ayan. Diba may mga babies na siya. Kaya nilagay ko dito sa ilalim para hindi siya ma-direct sunlight. Ang init kasi kanina, baka maluto yung mga babies. Hindi ko pa naitanim. Ayan, mayroon ng mga ano, oh. Diba? Pati ito. Etong si Colorata, nahirapan ako netong magparami. So ngayon hindi ako pinahirapan ngayon. Bakit kaya? Ayan oh, nagkusa na siyang mag-baby oh. Yan. Nung pinabayaan ko dito, nagkusa na lang siyang magkaroon ng mga bagong, ayan oh, diba? So ito nga pala siya, si Colorata, Peach Boy, tsaka si Chihuahuaensis ay nakatanim sa ganitong pot. Ito. Meron akong video dati na ano, pinagsama-sama ko sila sa ganitong pot kasi nga gusto kong makita kung ano yung kaibahan nila. Kaya lang nung mga bandang ano na, mga bandang May yata, yung ano, si Chihuahuaensis sa gitna ng pot, eto, nandito siya sa gitna, ay nagkaroon siya ng stem rot. Tapos, nahawa na tong dalawa. Itong si Peach Boy tsaka si Colorata. Natabingi na sila guys kasi nagkaroon na sila ng mga mushy leaves. Pero hindi sila nagka-stem rot. Ang nagka-stem rot lang ay ito. So, napilitan akong tanggalin sa pot na to. At, ayun, tinanggal ko yung mga dahon. Katulad nito, si Peach Boy. Ayan, tinanggal ko yung mga dahon para magiging balance yung rosette niya. At hanggang ngayon, hindi ko pa naitanim. Wala pa siyang mga bagong ano, roots. Nag-dry na yung mga ano. So kapag itanim ko to siya ulit, tanggalin ko lang yung ano. Ay, ayan, ganyan guys. Ganyan. Linisin natin, tanggalin natin yung mga dry roots. Saka natin siya itanim ulit. Yan. Kasi yung matitirang ano, mga healthy roots dyan, nagkakaroon yan ng mga bagong ano, mga bagong ugat. Ayan, mga fresh na ugat. So ayan lang. Tanggalin lang natin hanggang sa kayang tanggalin, linisin natin. Yan. So hanggang ngayon hindi ko pa naitanim. So kapag ano, madali lang mag-propagate ng mga succulents. Ang pinakamahirap mag-propagate guys ay yung sa buto. Kasi mahirap ang sa buto guys. Ano siya, kailangan mayroon siyang magandang temperature, magandang sunlight. Ayun. Mahirap mag-success kapag nag-propagate sa buto. Ang magandang propagation is sa cuttings talaga. Mas mabilis yung cuttings at sa dahon. So kapag nagripat kayo, halimbawa, nagkaroon ng stem rot, ayun, tanggalin ninyo yung mga dahon. Katulad nito, tinanggal ko yung dahon para mag-balance yung ano niya, rosette niya. Tapos ayan, nagkaroon na ng mga babies. Ayan, mabilis lang din yung ano. May mga succulents din na mga mahirap i-propagate sa dahon. Katulad nitong, eto, mga ganitong succulents, mga agavoides variety, mahirap i-propagate sa dahon.
Yan, mga ganito. Mahirap siyang i-propagate sa dahon. Ito nga pala yung na-propagate natin sa dahon, oh. Napaka-dry, hindi ko pa nadiligan, oh. Kasi nga napakainit dito sa loob, baka magmashi siya. So ayan, malaki na siya. Yan, ito yung na-propagate natin sa dahon. Yan, mahirap i-propagate sa dahon yung mga Agavoides variety. So, ang madaling i-propagate sa dahon ay yung mga, halimbawa, ito. Ito, madali lang to siyang i-propagate sa dahon. Madali lang din siyang manlagas. So, katulad niyan, hinayaan ko lang dyan. Ayan, magkakaroon yan ng sariling mga babies dyan. So, hindi ko na lang namalayan. Mayroon ng mga bagong babies dito na ano. Pati ito, madali lang din tong i-propagate sa dahon. Lalo na tong sa flower stalk niya. So, huwag kayong mag-propagate ng dahon ng napakalaki. Katulad nito. Ito. Sa sobrang laki ng dahon, wag ninyong i-propagate yung sobrang laki. Mas maganda yung ano, yung medyo maliit. Mas mabilis magkaroon ng baby ang maliit na dahon. Katulad nito. Ayan oh, nilagay ko lang dito. Mga dahon to ni Musan. Dito siya galing. Yan, tinanggal ko yung mga dahon dito. Tapos nilagay ko lang dito, tingnan ninyo. Ayan. Diba? Tapos ito, natanggal yung dahon nito ni ano, PVN. Yan. So nilagay ko lang din dito. Ayan, nagkusa na siyang mag-ano. So, huwag kayong mag-propagate ng sobrang laki. Halimbawa, ito. Madali lang din to siyang i-propagate sa dahon si Mira. Pero huwag ninyong i-propagate yung malaking dahon katulad nito sa ilalim. Ano siya, mahirap siyang magkaroon ng baby kapag sobrang laki na ng dahon. Mas maganda yung maliit lang, normal lang na dahon. Itong mga dahon sa ano, ganito kalaki, mas maganda. Yan mga baby. Meron akong nilagay dito. Ito oh. Mga baby din to siya guys. Oh, mayroon na siyang mga ano, oh. Nilagay ko lang dyan. Diba? Mas mabilis. Tapos tingnan ninyo itong dahon ni Ivory. Ayan. Walang babies. Ayan. Nagkaroon lang siya ng ugat pero hindi siya nagkaroon ng baby. Ayan. Nasira na siya. Nangitim na siya. Pero hinahayaan ko lang baka sakali. Pero hanggang ngayon parang wala na siyang pag-asa. Hinedcut ko yung ano ko, ivory ko. Saan na ba si Ivory? Eto. Eto guys, si Ivory. Ayan, eto yung hinedcut ko. Ayan oh. So, ang lumabas lang na baby ay isa. Ito lang yung lumabas. Tapos yung head, nandito lang. Saan na ba yung head nito? Ito. Ito yung head. Tapos ito yung pinakapuno. Tapos yung mga dahon, ito.
Ayan oh. Meron akong, ayan, February 3. Hanggang ngayon hindi pa siya nagkaroon ng mga ano, naunahan na lang siya nito oh. Pati ito, yung iba dito. So ayan guys, huwag kayong magpropagate ng sobrang laki. Kasi mahirap magkaroon ng babies ang dahon na sobrang laki. Mas maganda talaga i-propagate yung katamtaman lang ng laki ng dahon. So ayan guys. At meron nga palang nag-ano sa akin tungkol doon sa, ano ba to? Sa, ibalik natin sa ilalim, baka bukas biglang uminit. Ano, sa pamis at saka sa akadama. So ang akadama nga pala ay eto. Ayan. Ano siya? Yung clay siya na matigas, na bilog-bilog, clay siya guys. So kapag i-ano mo, syempre, ayan, nadudurog siya. Tapos yung kanuma naman, ito, yung yellowish ang kulay, kanuma. Yan, nadudurog din siya. Ang pamis naman ay bato. Yan. Bato siya guys. Matigas siya. Hindi siya basta-basta madurog. Ayan yung kaibahan ng akadama, kanuma, tsaka pamis. So ngayon, hindi ako na gumamit ng mga ano, pamis sa potting mix ko. Ang ginamit ko lang ay ano, gardening soil, tapos akadama, kanuma, tsaka carbonized rice hull. Yun lang ang ginamit ko. Tapos hinaluan ko ng ano, pesticide. Konting pesticide sa lupa. Mayroong pesticide na panghalo sa lupa. Yun yung ginamit ko. So, so far okay naman sila. Maganda naman yung ano nila, yung tubo nila kahit wala silang pamis. So, ayun guys. Yan. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!